So, uh, edible berry ba to? Black Berry. So, nagkalat kasi yan dito sa uh, daanan namin, no? Kung mapapansin nyo guys, yan. Nagpitas tayo. Ayan. So, ito, mga hilaw pa nga siya, yan, no? Ayan, no? Edible berries ata to guys. So, ito yung mga tinitinda dyan sa atin na napakamahal. So, dito, uh, nagkalat lang to guys. Yan. Ayan. So, dito sa gilid-gilid nito guys, napakaraming bunga. Ayan, tingnan nyo. Oh. <laughs> Ang bunga niya guys. Grabe. Oh. Hilaw pa nga lang siya. So, marami na rin hinog kang makikita. Yun. Yung mga yun. Yan, hinog na siya. So, ito, yan. So, dito, dami-dami talaga yan dito. Mamitas ka lang. Ayan. So, kung kayo mahilig dito guys, so try nyo uh, mag-ikot-ikot dito. Kung andito kayo sa Germany guys, ha, iwan ko lang sa part nyo. Pero dito sa Linden, ayan. Tingnan nyo. Mahal din to pag binili nyo dyan sa kanyan. Nasa uh, three euro ata per one part nito. So dito, magkalat-kalat lang siya. So mag-ikot-ikot ka lang dito kung hindi ka tamad, makakakuha ka dito ng mga berries na katulad nito. Ayan, blueberries, blackberries, red berries, uh, cherry, apple. Magkalat yan dito guys sa Germany. So ayan. So tingnan nyo guys. Oh. Ang dami, no? Free yan dito yan guys. Parang ito yung mga ligaw na uh, berries. So yan, tikman nyo to guys. So, masarap to. Marami to guys, yan, oh. Yan, oh. Ito pa dun. Ayan. So tara na guys dito sa Germany. So napakarami ditong pwedeng kainin mga berries. Ito, red berries na ata to guys tawag dito. Hindi pa siya hinog. Eh. Ang dami, oh.